Hello everyone! Maglil ano po ang ginagawa natin sa mga kangkong natin na natitira sa pagtitinda ng gulay guys, especially ang mga talbos-talbos kapag hindi ka marunong mag-ayos ang mga natira mo. Ayan oh, ang dami-daming mga dilaw-dilaw na natira. So dapat yan guys, para magmukhang fresh ulit kinabukasan kapag hindi naubos, ganito po ang gagawin natin. Isa-isa po nating tanggalan ng mga dilaw yan. Isa-isa mo talagang double check kung may mga dilaw-dilaw, talbos, dahon. Pag may dilaw, tanggalin. Isa-isa pagtiyagaan. Ganon ginagawa ko guys kapag may natitira akong kangkong. Kangkong para mukhang sariwa, para hindi tayo malugi, mga kapwa ko tindera. Ang tawag yan ay nire-repair ko po yan. Nire-repair, repair ko yan para magmukhang fresh ulit. Pagkatapos guys, kapag natapos ko yung repairin, ay binabasa ko po ng tubig. Tapos, dinidisplay ko ulit. Sariwa na ulit siya guys. Totoo naman pong sariwa pa yan dahil kahapon lang naman yan. Wag lang naman yung pangatlong araw kasi guys ng kangkong. Hindi na talaga siya pwedeng ibenta dahil talagang madilaw na. Yun, pwede mo pa siyang pagtiyagain lutuin, ipamigay mo or lutuin mo na lang guys. Hindi mo siya pwedeng ibenta. Pero yung kinuha mo ngayon bu- at hindi mo na paubos ngayon, bukas guys, okay pa yon. Katulad nga ng sinasabi ko sa inyo, lagyan mo lamang, uh, ayu, tanggalan mo lang po siya ng dilaw na uh, mga dahon isa-isa. Sa pagtitinda ng gulay guys, patyagaan lang talaga yan. Kapag hindi ka matyaga, eh, huwag ka na lang magtinda ng gulay kasi malulugi ka po talaga, lalo sa panahon natin ngayon na ubod ng tumal. Siya nga po pala sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin dyan, ako po si Super Tinderang Nanay, ang inyong super tindera na super nanay pa, ang tinderang Mindorenya. Ayan guys, ganyan lang yung ginagawa ko kapag nayari ko ng isa-isahin na tanggalan ng dilaw ang aking kangkong. Ayan, tapos puputulan ko lang ang puno niyan guys, kasi nga syempre para magmukhang bago. Pero sa totoo lang guys, bago naman talaga yan, di ba? Yan. Okay na siya, tapos babasain ko lang siya at i-display ulit. So malinis na guys. Malinis na siya at kaigay-gaya na. Hindi po yung papabayaan nyo lang na nilaw-nilaw yan dyan. Hindi po yan dadamputin at bibilhin ni customer. So ganyan lang guys ha, para wala po tayong lugi. Sa mga hindi pa nga po pala nakakasubscribe dyan sa akin, pakisubscribe naman po ako. Yan, daming dilaw guys, di ba? So tanggalin natin yan isa-isa para malinis na malinis. Sa mga hindi pa po nakakasubscribe nga po pala dyan, pakisubscribe naman po ako at pakiclick ng bell button na maging updated po kayo sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtiyaga at nanood ng aking video. Thank you so much!